Ka ba dun sa KathNiel breakup?
Ah, yes, opo naman. Na nagulat po ako. Pero unahan ko na po kayo. Hindi po ako magko-comment sa kahit anong questions about...
Hindi, pero maraming fans nagre-request, muli kayo magtambal ni ano, ni Kathryn.
Ah, uh, well...
Kayo na lang daw ni Kathryn.
Di ba? O, kayo na lang daw magtambal.
Pareho naman kayong single.
Ah, uh, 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 ako po, parang respeto ko na lang po sa kanilang dalawa if I just keep quiet po with this issue.
So, wala na siya nasagot.
Pero hey, tingnan na lang po natin kung ano magiging turnout. Pero sa ngayon, parang they deserve the space that they have, they, they need to go through.
A possible
Oh.
Pero comment ka na lang doon sa mga may gustong uh, magtambal ulit kayo.
project.
May mga nag-ship ngayon sa inyo na KathDen na lang daw.
Oo. Oo.
Uy, ah, uh, <laughs> ayoko pa rin po mag-comment doon.
Anong comment mo doon?
Bakit?
Pero baka, baka galing po yun sa, of course, sa Hello Love Goodbye, sa success ng film.
Oo.
And uh, si Kath naman po and I are good friends. So, kumbaga, we'll never know po what the future holds. Pero yun nga po, kasi medyo mainit po yung topic. Baka mm. maisali po ako ulit. Ako po yung mabash. Ayoko na po nang nababash. So, uh, tatahimik na lang po ako sa issue na yan.
So yun po. O talagang pinapares po ngayon itong si Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Ngayon po na nakumpirma na na hiwalay na po ang KathNiel. Kaya ang dami ko nakikita sa Facebook yung pong mga KathDen na post. Okay? Uh, na pinapares po yung dalawa. Siyempre po, uh, mula yan doon sa kanilang pelikula na Hello Love Goodbye, uh, isa sa top grossing movies of all time. At uh, coincidentally, pinalabas po kanina sa G T V. <laughs> Okay. So, ewan ko kung sinasadya ba yun ng G M A or... Uh, pero yun nga, sa akin ha, personally, uh, okay naman yung chemistry ng dalawa. Okay? Uh, hindi ko pa napapanood ng buo yung movie, pero sa mga clips na napapanood ko, okay naman yung chemistry nila. O, pero sa akin kasi, si Kathryn at si Alden ay parang lagpas na doon sa phase ng, ng uh, pagiging love team eh. O, pero, pero, uh, tingin ko, eh, magandang uh, pag ipagpares yung dalawa sa mga future movies nila para sa mga mas seryosong mga roles. Okay? Parang mas, hindi na yung mga teeny-teeny na na falling in love na mas maganda yung mas malalim na roles, mas challenging. So I think uh, bagay silang pagsamahin na ganun sa mga ganong uh, movies in the future. Hindi na yung pang pang uh, teenager o pang bata, kung hindi mas seryosong mga movie. And uh, I think they could they can produce quality movies pag sila yung lead. At napatunayan naman yan dun sa Hello Love Goodbye, di ba? Bilang sila yung uh, tandem at uh, sinuportahan naman ng tao sa takilya. O, pero as a love team, pa parang uh, una, it's too soon, di ba? Katatapos lang nung love team ni, ni Kathryn. O tapos ipapares na naman siya. Siyempre, uh, may aspeto dyan yung business side. Kasi ang laki nung mawawala dahil wala na yung KathNiel. Kasi madalas kinukuha sila bilang a love team, bilang pares. So, ewan ko, baka may ibang iniisip na ganun. Definitely, kung sino ang next na makakapartner nitong si Kathryn, ay kumbaga mataas din yung uh, pag tinignan mo yung business side, di ba? Definitely maraming gustong kumuha. O, pero like I said nga, it might be too soon. Pero kung sakaling uh, in the future, maisipan na ipagpares yung dalawa, syempre, uh, A B S at G M A magkakasama for that project. Diba? Sa akin, eh, full support ako dyan. Kasi itong si Alden, napakahusay na artista, napakabait na, na tao, at uh, alam mong may loyalty talaga sa, sa T V J. At uh, parati niyang sinasabi yan, maski doon sa mga interviews, diba? Sabi niya, uh, malaki yung aking uh, uh, pagrespeto sa Tito Vic and Joey, Eat Bulaga. O yun, kaya hindi siya uh, nag-host or sasama sa ibang mga uh, noontime show na katapat ng E A T. Diba? Pero yung mga guesting-guesting, kat-, katulad nung ginawa kanina sa It's Showtime, okay naman yun. Kasi para to promote the movie naman yun. Kailangan ng pelikulang ginagawa nila ni Ate, uh, Ate Shawie. At kanina sa It's Showtime, nanawagan na rin siya, di ba? Doon sa mga, uh, siguro sa mga bosses na din eh, sa mga network bosses na din eh, na sana matigil na yung pong uh, network war. Okay? Pag sinabing network war, yan po yung mga uh, networks, ayaw ipahiram yung mga artista nila. Uh, yung pag Channel seven ka, hindi ka pwedeng lumabas sa Channel five. So, yung mga exclusive artists, hindi pwede. So, sana po matigil na po yung network war. Hindi ko naman sinasabi na uh, magka-show si <laughs> Alden Richards sa T V five. Hindi po. Pag, pag-guesting-guesting lang. Once in a while. Eh, sana po payagan naman ng uh, Channel seven, uh, lalo na itong si Alden, na makapag-guest sa T V five, uh, especially sa E A T. At ganoon din naman sa T V five, yung mga artist nila, uh, sana wag din nilang ipagdamot sa ibang mga network, di ba? Which is bihira naman ding, bihira naman ding ano yon, mangyari yon. Pero yun nga, dito sa case ni Alden kasi, yan talaga uh, ramdam na ramdam mo yung uh, network war eh. Kasi in as much as magan- magandang mag-guest si Alden sa E A T, ayaw siyang ipahiram ng G M A seven. Uh, nag-aaway din naman kasi, sinasabi nila, may, may, may kaso pa sa korte, may ano, pero yun nga eh, sa akin, this is to promote the movie naman, Family of Two, at uh, siguro miss na din ni Alden yung pong kanyang mga Dabarkads, di ba? So sana kahit isang, isang beses lang ay i-allow itong si Alden na mag-guest po sa E A T. O, yun lang din ang panawagan na, na, ng mga Dabarkad fans at uh, yan din yung sinasabi ni Alden. Sana matuluyan ang matapos itong network wars, di ba? So yun. Yun po ang latest po natin dito, and uh, I'm ho- wishing for the best. Uh, kung KathDen man magkakaroon ng uh, projects in the future, eh, sa akin susuportahan ko yan dahil uh, I'm a big fan of Alden and Kathryn, di ba? And yung sa Hello Love Goodbye, ang ganda naman ng pinakita nila. So yun guys, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Bye-bye.